Hello, kumusta po kayo? Ito naman tayo mga kachika. Ano pa nga ba? So, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At ako ay medyo hindi ako nakapag-exercise kaya grabe yung katamaran ko. <laughs> Hirap na pala pag tumatanda, ano? <laughs> Anyway, andito naman tayo para pag-usapan natin ang mensahe tungkol sa ano ba ang epekto ng mga pagsubok sa buhay natin. Ito ba ay may kapakinabangan? Bakit ba kailangan may problema? Pwede bang wala na lang problema o mga pagsubok sa buhay? <laughs> Yan po yung ating pag-uusapan ngayon. Last time, pinag-usapan natin yung tungkol sa paano ba maging masaya ang buhay. Ang sikreto ng pagiging masaya sa buhay ay yung love, di ba? Kasi yung love yung ugat kung bakit tayo merong kagalakan sa buhay natin. Hindi ito nakadepende sa mga happenings sa buhay natin. Mga happenings na yan, blessing din yan, bonus din yan. Pag-usapan natin, ano nga ba ang mga epekto ng pagsubok? Ano ba ang purpose nito? Pag ako may mga pagsubok sa buhay, ang una kong ginagawa, wala akong imik. Lalo na pagka ang pagsubok sa buhay ay yung sa relationship, sa mga friends. Hindi ko masyadong pinag-uusapan kahit kaming dalawa ni Lloyd. Napapag-usapan pero hindi namin ine-elaborate. And kahit sa ibang pagsubok like yung sa pera or anything, hindi namin masyadong pinag-uusapan. Yung isang bagay ng para kami ay maging maayos sa pagsubok, nananalangin kami. In-express lang namin sa panalangin. Iba ang dating sa buhay namin. So, kasi alam nyo, <laughs> namin pinag-uusapan yung mga pagsubok. Lalo kaming nalulungkot. Nung araw, kapag ako'y may pagsubok sa buhay, lalo na paggalit sa relasyon, grabe yung galit ko. Nagkagalit talaga ako. Nakakapagsalita ako ng hindi maganda. Recently lang, nagawa ko yun, pero hindi naman ganun <laughs> kalala. Pero ang sakit sa kalooban kasi hindi mo na dapat gawin yon. Nakakapagsalita ng hindi nakakabuti sa ibang tao, kahit totoo. <laughs> So, yun yung aking initial reaction pagka ako'y may problema, pagka may mga pagsubok. At saka nag-worry din ako minsan. Nag-worry ako lalo na kapag
iniisip ko na
bakit naman nangyari ito sa akin? Wala naman akong ginagawa masama. Okay naman yung pakikipagkapwa-tao ko. Yung mga ganun bang tanong. Pero habang tumatagal, lalo kong nakikita na mayroon palang gustong mangyari ang Diyos sa buhay ko. There's a reason behind that.
Pag may problema ako, madali akong mairita, madali akong magalit.
Naiiyak, walang imik, tapos hindi makapagdesisyon ng maayos, makapagdesisyon man is palpak mga reaction natin. Bakit nagkaroon tayo ng ganitong problema?
Naalala ko nung nagkasakit ako noon, hindi namin pinag-usapan talaga. At ano lang, we prayed. Pero sabi nga sa Bible na ang pagsubok sa buhay natin o yung trials ay merong purpose. Sabi nga tanggapin natin ng may kagalakan. Grabe ano? Paano ba natin matatanggap to <laughs> na may galak? Pwede ba yun? Pero alam mo, since na sinabi sa Bible, pwede palang mangyari yun na tanggapin natin, welcome natin yung mga pagsubok natin sa buhay, yung mga paghihirap. Kasi tingnan natin, hindi lang bakit nagkaroon ng ganitong problema sa buhay natin, kundi ano ang magiging purpose mo, Lord? Ano po ang gusto niyong gawin sa buhay ko? Bakit may ganitong problema? Ano ang tinuturo mo sa akin? So yun yung mga dapat nating i-consider pag meron tayong pagsubok sa buhay. At ang isang nakita ko pa, ang purpose nun is mas lalo tayong maging malakas sa pananampalataya natin sa Diyos at matitest tayo. Hindi lang matest ng Lord kasi alam naman na ng Lord yung kung saan yung pananampalataya natin eh. Kundi makita natin kung hanggang saan tayo. He is faithful. He will not let you be tempted. He will not let you be maging failed ka kasi matapat ang Diyos na pinananampalatayaan natin. So, ang epekto po ng mga pagsubok sa buhay natin, number 1 po ay tayo ay maging ganap at walang kulang. Ibig sabihin ng maging ganap, yung sa lahat ng bagay, hindi tayo nagkukulang. Sapat na yung ating kaisipan, sapat na yung ating mga kaalaman. God is making us a person that He wants us to be. Ginagawa niya tayong maging katulad niya. Number 2, alam niyo isang bagay na kung bakit may pagsubok is yung pag nalampasan natin, magiging lalong maganda yung pananaw natin sa buhay at hindi natin sasabihin na yan kasi yung mahilig tayong mag-blame sa ibang tao. Pero pag ikaw mismo yung nasa pagsubok na, makikita mo talaga na ay kaya pala. So isang bagay doon na natutunan ko yung lalong gumanda yung perspektibo ko sa buhay, yung pananaw ko sa buhay na hindi ako maging judgmental sa mga tao. Iyan yung epekto na pwedeng maranasan natin. Susunod din po yung magiging epektibo po tayo sa pakikipag-usap sa ibang tao. Makakatulong tayo sa ibang tao na meron ding pinagdaan ng matinding pagsubok o anong klaseng pagsubok. Kasi meron tayong karanasan na pwede nating i-share sa kanila. Sa akin po ganun yung nangyari nung nagkasakit ako ng cancer. Tapos dalawa sa kaibigan ko dito sa community nagkaroon din ng cancer. At nakita ko yung hirap nila and sinasabi ko sa kanila na alam mo, lilipas din yan at temporary lang yan. Masakit pero kailangan nating tiisin dahil ginagamot tayo at ginagamot din tayo ng Panginoon.
Lalo tayong pinalalakas ng Panginoon. Isang bagay po yun para tayo ay maging effective din po sa pagtulong sa ating mga kaibigan, sa ibang tao na dumadanas din ng pagsubok. Nagkakaroon din po tayo ng karunungan ng galing sa Diyos. Di ba kapag may pagsubok sa buhay natin, ang tendency natin is maging mapagpakumbaba at marami tayong nare-realize sa buhay na ang buhay dito sa mundo ay temporal, meron pang higit na mas importante. Yung karunungan na nanggagaling sa Diyos ay hindi po karunungan na kung ano yung nasa society. Kahit po tama sa ibang tao pero mali sa Diyos, alam natin yon. Kasi ang karunungan na yon ay nanggagaling sa Diyos at makakabuti sa atin yon. Lalo tayong magiging confident sa Panginoon kapag tayo ay may mga pagsubok na dadating pa, di ba? So, yung ating pananampalataya ay lalo pang lalago. Nasabi ko na yung kanina. So, alam niyo po ang pagsubok, lalo tayong magiging mapagpasensya at lalo tayong magiging understanding kapag tayo ay nalampasan natin ang mga pagsubok sa buhay natin. Isang bagay din po, pag dumating po sa buhay, mga difficulties, pipili tayo. Either to break us or to mold us into a better person. Totoo nga po yun, nanghihina tayo, pero every day is a chance for us to get up and saying na kakayanin natin to kasi merong Diyos na tumutulong sa atin. Yung naging epekto po sa akin ng mga trial sa buhay ko ay lalo po akong maging mapanalangin at lalo po akong maging mapagpasensya. Mapanalangin dahil hindi ko po alam kung anong gagawin ko eh. Isang bagay kung bakit ako nananalangin dahil alam ko na kailangan ko ng person na makakatulong sa atin, kundi yung Diyos lang. Yung panalangin po, pinapakita natin na kailangan natin ang Diyos sa buhay natin. Di yung nananalangin lang tayo kapag kailangan natin siya. Sa akin po, naranasan ko na pag ako'y nanalangin, lalo pong nagiging intimate yung fellowship ko sa Kanya at naging lalong malapit po ako sa Kanya. And kahit anong pagsubok ang dumating sa akin, sasabihin kong welcome kasi <laughs> hindi ko naman maiiwasan yun eh. Lahat naman po tayo ay nakakaranas ng pagsubok, di ba? Pero alam nyo, yung pagmamahal ng Diyos sa atin, yung mga blessings sa atin, walang makakaagaw nun. Tayo po ay may pagsubok sa buhay, lalo pa tayong manampalataya sa Kanya. Dahil sabi niya, I will never leave you nor forsake you. At lalo po tayong maging matatag. Yung nagka-problema ako na tungkol sa ibang tao, yung tendency ko nun is sugurin ko sila at ipagtanggol ko ang sarili ko, sabihin ko sa kanila na mali sila, hindi nyo dapat ginagawa yan. Pero alam nyo, dahil sa grasya ng Panginoon, hindi ko po nagawa yun dahil lalo pang lalala ang sitwasyon. Ang kinailangan ko na lang po is ipanalangin sila dahil hindi ko naman talaga sila mga kaaway, kundi meron lang mga bagay na sitwasyon na nagpapaaway sa amin.
Spiritual battle po yun. Sabi ko na lang, Lord, nalalaman niyo po lahat yung nangyayari sa akin. Alam ko po makasalanan po ako, pero ayoko nang gawin ito kasi mas lalo pang magiging malala ang sitwasyon. And unti-unti pinapakita ng Lord na yung vindication niya. And I don't need to get bitter or grudges or hate them, but I prayed for them. Yan po yung naranasan ko. Dahil sa grasya na rin po ng Panginoon, hindi ko po nagawa yung mga hindi dapat gawin.
Masasabi ko po na na-overcome ko yung pagsubok dahil po sa kanyang tulong at napagdaanan ko yon na hindi ako nag-give in sa temptation at lalo pa po akong nanampalataya sa kanya. Ang mga pagsubok po na nadadaanan ko ay hindi ko masasabing dahil sa aking kakayanan, pero dahil sa grasya at sa kalakasan ng Panginoon, patuloy niya akong tinuturuan at patuloy niya akong binibigyan ng karunungan kung paano ko i-handle yon. Kailangan ko pong manalangin ng karunungan, ng wisdom, kasi hindi ko po kaya ito ng sa sarili ko lang na wisdom. At ito po ay makakamtan ko lang kung hihingin ko sa Panginoon. Kasi sabi nga po, humingi tayo ng karunungan sa Panginoon. Available po yun sa atin. Salamat sa Diyos sa kanyang katapatan sa buhay ko. At iyon po ay gagawin din po niya ito sa inyong buhay. Basta tayo po ay merong pananampalataya sa Kanya sa pamamagitan ni Jesus Christ. Maraming salamat po sa pakikinig. Sana po ay patuloy kayong mabless sa araw-araw at naway gabayan kayo ng Panginoon. God bless you po. Bye-bye. James chapter 1 verses 2 to 8. Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials in many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work, so that you may be mature and complete, not lacking anything. If any of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. But when you ask, you must believe and no doubt, because the one who doubts is like a wave of the sea blown and tossed by the wind. That person should not expect to receive anything from the Lord. James 1:12. Blessed is the one who perseveres under trial, because having stood the test, that person will receive the crown of life that the Lord has promised to those who love Him.